Hello, makukulit!
Yung charger dito.
Good morning! Hi! Gagala muna si Chochoy, okay?
Meron naman.
Gagala muna si ate. Say hi, everyone.
Ano ito ng plastic?
Hi! Hi! Gala muna ikaw. Saan ka punta? Saan punta yung bebe? Iwan ka na lang?
Ito ba? O, mamaya na.
Iwan na lang yung bebe?
No!
Iwan na lang?
No!
Hoy, dala na.
Hello, makukulit. Chochoy.
Park, park.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ate.
May face mask, Chochoy.
Nandito nga. Tinatanggal niya kasi. Chochoy, saan punta? Ito ba? Good morning, makukulit! Punta po kami ngayon sa Eternal Garden. Dalaw kay Lolo ni Daddy. Kay Daddy ni Daddy. Lolo! Tulog na naman si James Chase. Ate. Ate, wag ka susuka ha. Anong gusto mong price?
Papi.
Popit?
Ba, talaga taga Makati doon sila Tita Kokoy?
Popit. Popit. Oo.
Seller.
Yan.
Lagi na nakukuha ayuda yun.
So, igagala po namin kayo. Chochoy! Hanapin po namin ngayon sila Lolo. Hindi namin makita. Carlo, nandyan lang daw. Diyan lang. Diyan lang banda. Asan na ba sila Lolo?
Ito ba, Daddy?
Papakulayan. Boss, pagka kukunin ko to, kasi papapalitan ko.
Ito ko. Pupunot niya.
Oo. Pwede na may paalam sa amin ito.
Papa, pwede ba? Higit pasan lang po yun. Gamitin. Kung bago yan, isang libo. Parang ganun siya.
Ayan, parang paparepaint lang, pati yung ano.
Ah, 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 ilalim lang yan.
O sige, ito, ito na lang.
Makita mo to, para makita.
Ito, wala mo.
Lolo! That's Lolo, ate. Yan yung papa ni Daddy. Nak.
Ngayon ko lang ito na.
Nanak, ito papa ni Daddy.
Sa susunod na pagbalik dito, dadala.
Papa. Mm-mm.
Ah.
Tama ka?
Eh, baby, iniwan naman ng baby.
Di ba, ba't ka kayo naggugupitan? <laughs>
Ay, baby, ka
Si Pani-Pani?
Nandito na po kami ngayon sa condo ulit. So, kakain muna kami ng lunch, then uwi na tayo sa Cavite.
Wait, Tiffany, wait lang.
Ayan. Open mo nga. Bye-bye, chair. Bye. Bye. So, guys, let's eat our breakfast.
Carlo, galing ni Carlo, nakahanda ng pamilya niya.
Ayan. Kain na muna tayo.
Ay, wait, wait.
Let's eat na! Chochoy! Come here na!
Tiffany, wait lang, wait lang, wait.
So guys, kain muna tayo ng lunch. Then later po, after lunch, uwi na po kami ng Cavite. Okay? So, ito yung pinagmamalaki ni Daddy na masarap daw yung food.
Kunin mo para kay Papa mo.
Ayan. Then, dadalaw pala kami kay Papa at kay Mama. Okay? So, see you later again. Bye-bye!